Mamatay, pagkatapos niyan paghukom.
Sunday.
So, yun ang sabi ng Panginoon. Kasi bakit? Dahil pagmamayari tayo ng Diyos, hiram lang ang buhay natin dahil ang buhay natin sa alabok nanggagaling. Babalik yan sa alabok. Pero may kaluluwa at espiritu ang tao dahil ang components ng tao is tatlo. Yung katawan natin na nakikita natin ngayon, katawan natin yan, nakikita natin. Pero ang soul and ang spirit, hindi mo yon makikita pero maramdaman mo. Pag kinurot kita, ang sakit, di ba? Pag nakakita ka at nakarinig ka ng mga masakit na bagay, nasasaktan ka. Di ba? Ang buhay natin nga hinihinga ngayon ay hininga galing sa Panginoon. So, babalik lahat yan ng buhay, ang espiritu at ang a soul, babalik sa Panginoon yan. Kasi ang ating alabok, ang ating palakatawan, babalik yan sa lupa.
Sa lupa.
So, anong importante sa tao? Kaya sinabi nga doon sa salita ng Diyos, sabi niya, man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth out from the mouth of God. It means ang tao hindi nabubuhay lang sa pagkain.
Sa tinapay. Sa pagkain.
Kain lang ng tayo ng kain. Pero, ang kailangan natin, ang espiritu at ang spirit nandyan sa atin. Hindi natin ito inaalagaan. Kaya that's why ang tao, kapag buhay pa, nakakalimutan ang Diyos. Kain ng kain lang ang tao. Ilang beses tayo kumain sa isang araw?
Basta lima.
Tatlo, mahigit.
Lima, anim, pito, di ba?
Lima pa nga po eh. Anim.
Kasi may merinda, may, may ano pa, may hapunan.
Oh, mahigit pa po. Opo. <laughs> Oo.
<laughs> Di ba sa umaga may merinda, nangape pa tayo.
Opo.
Pero nga, sa ang espiritu natin dahil nga nasa sa atin, ilang bisis kang nagpi-pray? Ilang bisis ka nagbasa ng salita ng Diyos? Ilang, ilang bisis ka nagsimba sa isang linggo? Di ba hindi? Nakakalimutan natin. Kasi bakit? Natural sa tao dahil ang tao ay makasalanan. Yan ang fleshly desire natin eh. Kaya dapat ang tao, yun yung sinabi na hindi tayo nabubuhay sa pagkain lang. Dapat mabubuhay din tayo sa salita ng Diyos. Kaya ang tao tamad magsimba. Di bale, dapat nga yung spirit, ang katawan natin taba, no? Pero ang espiritu natin ang payat-payat, di ba? Hindi nakakakita ng salita ng Diyos.
Nga po, kulang na kulang.
Wala namang religion ang makasave sa atin. Only our relationship to the Lord.
Pananampalataya mo.
Pananampalataya natin sa ating Panginoong Jesus. Maging maayos, Panginoon, at mabigyan sila priority doon, Panginoon, sa Malolos, O Lord. Tulungan mo, Panginoon, dahil, Panginoon, alam mo ang mga pangangailangan nila. Alam mo, Panginoon, ang mga ah, kakailangan ng bawat pamilya, O Diyos. Kaya sa mga kamay mo, binibigay namin ito, Lord. Pagpalain mong buong pamilya, Panginoon, at ang buong naririto, O Diyos. Nawa, Panginoon, hindi lang ah, titigil sa ganitong sitwasyon, kundi, Panginoon, ikaw ay mabigyang halaga at makilala kanila, Panginoon, sa buhay nila. Kaya salamat po sa hapong ito, sa pangalan ng Ama, <coughs> Anak at ng Espiritu Santo, sa pangalan ni Jesus. Everybody says, Amen.
Amen. Salamat sa Diyos.
Salamat po.